Salamat, Emil. Mga kapuso, paghandaan po ang bagyong Opong na ayon sa PAGASA ay posibleng lalo pang lumakas bago pa man ang pagtama at pagtawid nito sa lupa. Huling namataan ng sentro ng bagyong Opong sa layong 670 kilometers silangan ng Surigao City. Taglay po niya ng lakas ng hangin nga abot sa 95 kilometers per hour at yung pagbugso naman 115 kilometers per hour. Kumikilos po yan pa west-northwest sa bilis na 20 kilometers per hour. Sa latest track na inilabas po ng PAGASA, lalapit itong bagyong Opong dito sa may Eastern Visayas at Southern Luzon area. At kumpara po sa forecast kagabi, ay medyo umangat yung posible pong landfall nito dito na yan sa may Bicol Region, Biyernes po ng umaga o hapon. Saka naman ito tatawid dito po yan sa may Southern Luzon hanggang sa makarating na dito sa may West Philippine Sea. At posible naman na nasa labas na ng Philippine Area of Responsibility pagsapit po ng Sabado. Dito po sa ating track, ang linya po na nakikita po niyo, ito po yung nagpapakita kung saan posibleng dumaan yung sentro lamang o yung pong center o gitna po ng bagyo. Pero yung kabuang lawak po niyan, ditong bagyong Opong ay aabot pa dito sa iba pang probinsya na sakop nitong tinatawag natin na cone of probability. So kapag tumawid yung sentro nitong bagyong Opong, dito yan sa may Southern Luzon, partikular na sa bahagi po ng Calabarzon area, ramdam din yung hagupit ng bagyo dito po yan sa Metro Manila, Central Luzon at ilang bahagi pa ng Mimaropa, lalo na dito sa may Mindoro provinces, Marinduque at Romblon. Pero mga kapuso, pwede pang magbago yung track ng bagyo, pwede po yung umangat ng konti o bumaba ng konti, kaya patuloy pong tumutok sa update sa mga susunod na oras. Ngayon pa lang nakataas na ang signal number 2 dyan po yan sa Northern Samar at pati na rin sa northern portion ng Eastern Samar. Signal number 1 naman sa Catanduanes, Camarines Sur, Albay, Sorsogon at Masbate. Kasama rin dito ang Samar, natitirang bahagi ng Eastern Samar, Biliran at northern portion ng Leyte. Madadagdagan pa yan sa mga susunod na oras at araw at posibleng umabot pa hanggang sa signal number 4. Yan po yung highest na warning natin na posible. At yung lakas na yan, kaya pong magpatumba ng poste at puno, magpalipad ng mga yero at makapinsala sa mga istrukturang gawa sa light materials. Pero wag na po nating intayin na tayo po ay mabigyan ng signal number bago po tayo maghanda. Ngayon pa lang po ay mag-prepare na tayo. Bukod sa direktang epekto ng bagyong Opong, dapat ding paghandaan ng epekto nitong enhanced o yung pinalakas na habagat. Base po sa datos ng Metro Weather ngayong gabi, may mga pabugso-bugsong ulan pa rin dito yan sa ilang bahagi po ng Luzon at pati na rin po dito no, sa ilang lungsod sa Metro Manila. Posible rin po yung maranasan dito sa Bicol Region at Eastern Visayas. Bukas ang umaga, may mga kalat-kalat na ulan na at lalong-lalo na po yan dito sa ilang bahagi po ng Mimaropa, Bicol Region at ganoon din dito sa Quezon. Malawakan na po yung mga pag-ulan at halos buong Luzon na po yan pagsapit ng hapon at ng gabi. May mga matitinding buhos ng ulan na posible pong magdulot ng mga pagbaha o landslide, lalo na dito sa may Central Luzon, Calabarzon at ganoon din dito sa Mimaropa.
Dito naman sa Metro Manila, mataas pa rin ang tsansa ng mga pabugso-bugsong ulan din bukas, kaya mag-ingat pa rin at lagi mag-monitor ng advisories. Sa Visayas naman, umaga pa lang may mga kalat-kalat na pag-ulan na pong mararanasan at buong Visayas na ang uulanin pagsapit po ng hapon at magpapatuloy po yan hanggang sa gabi. Malalakas yung buhos ng ulan, lalong-lalo na dito sa may Samar and Leyte provinces, pati na rin po dito sa may Western Visayas, kasama na ang Negros Island region. Sa mga taga Mindanao naman, maaliwalas ang panahon maliban lang po sa localized thunderstorms, lalo na po paghapon at gabi. At ngayon naman, silipin na rin po natin pagdating po ng Biyernes kung kailan po natin inaasahang pinakamalapit ito pong bagyong Opong dito sa ating landmass. So dito na po mabababad na sa matitinding buhos ng ulan ito pong ilang bahagi ng Luzon at halos magtutuloy-tuloy po yan dito sa malaking bahagi ng Luzon, lalong-lalo na po dito sa may Bicol Region, Calabarzon, Mimaropa at pati na rin dito sa ilang bahagi po ng Northern and Central Luzon at sa may Visayas. Yan muna ang latest sa ating panahon. Ako po si Amor La Rosa para sa GMA Integrated News Weather Center. Maasahan anuman ang panahon.